Meron na ho bang nakahain na uh, uh, bill na ang layunin nito ay uh, tanggalin na, i-revoke yung prangkisa?
Pagka ngayon, uh, wala pang naka-file, no? We don't know lang, like, uh, baka next week meron ng development yan.
Mm-hmm.
Pero sa pagka ngayon, wala pang nagpa-file ng uh, uh, for the revocation. But uh, nag-uusapan na yon na baka may file. So far, wala pa.
Oho. Kung sakali na ma-ifa-file po ito, uh, ano po sa inyong pananaw, meron ho bang mga magiging sapat na batayan para ma-revoke yung prangkisa ng S M N I?
Yes, meron marami, marami. Uh, in fact, kung uh, nakikinig kayo, nanonood kayo ng hearing, uh, we were able to already establish na meron silang violation sa apat na sections ng prangkisa nila.
Oho. Uh, apat ba yun o tatlo? Sections ten, eleven, and twelve?
Apat, section four, ten, eleven, twelve.
Ah, four. Okay. Y- yung four, yun yung uh, uh, false uh, information.
Yun yung responsibility to the public, meaning the grantee shall not spread false information.
Mm-hmm.
So section four yon.
Aha, aha.
Section ten, uh, sale of uh, the franchise.
Mm-hmm.
Uh, num- um, Section eleven regarding dispersal of ownership, and Section twelve ay yung uh, tungkol sa reportorial requirement na dapat every year mag-submit sila ng mga dokumento sa Kongreso.